Ina Raymundo nagbigay ng reaksyon sa nag-viral na pag-amin ni Andrea Brillantes na crush nito ang kanyang anak na si Jakob. Alamin natin ang detalye mula kay Radyoman Adrian Suarez.
Naging positibo ang reaksyon ni Ina Raymundo dito sa nag-viral na issue kung saan inamin ni Andrea Brillantes na nais niyang makadate ang anak ni Ina na si Jakob Poturnak. Ayon naman sa aktres, gusto naman nito ang dalaga at para sa kanya ay flattering naman ang mga naging pahayag nito tungkol sa kanyang anak. Dagdag pa nito, hindi rin siya sigurado kung seryoso nga ba si Andrea o nagbibiro lamang sa ibang pahayag nito. Nilinaw naman ni Ina na hindi ito magdedesisyon para sa kanyang mga anak pagdating sa kani-kanilang love life at busy rin ang mga ito sa pag-aaral sa abroad. Matatandaan umani ng maraming hate comments itong si Andrea sa kanyang vlog kung saan naglaro ito ng date or pass at napag-usapan ang crush nito sa half Filipino, half Ukrainian six-footer. Para sa Entertainment News, Radyoman Adrian Suarez, Tatak RMN.